Magandang araw mga ka-farmers. Ito po yung bagong update namin sa mga alagang baka namin sa loob ng farm. Yan si Pugi, si Pungkan, si Talinga, si Beauty, si Puti, at yung aming mga bisero, mga tarnera at junior bull na rin. Malulusog po sila. Maganda po ang kanilang katawan. Ito po ang kanilang sitwasyon sa loob ng farm. Free-range po ang aming pag-aalaga, kaya ganito po ang aming sistema. Gusto ko lang po sagutin ang katanungan ng ating ka-farmer kung paano po ang sistema namin sa pag-aalaga ng baka. So ganito po ang nagiging sistema namin. Malaya po ang aming mga baka. Malaya po silang kumakain dahil malawak naman po ang kanilang pastulan. Hindi na namin sila binibigyan ng damo dahil malawak po ang kanilang kinakainan. Halos nasa twelve hectares po itong aming pastulan. Meron po itong batis at ilog. Yan, yung nakikita nyo pong may mga punong kahoy, ilog po yun. Doon na rin sila umiinom. Ang ganitong sistema ng farming, yung free-range na pag-aalaga ng baka ay malaking advantage po sa amin dahil nga po less na po yung aming mga ginagawa dahil hindi na kami nahihirapang maghanap ng mga pakain. Sagana po ang kanilang makakain dahil malawak po ang kinakainan nilang damuhan. Sa ganitong sistema ng aming pag-aalaga ay meron din kaming mga ginagawang pagpakain ng asin at pagbibigay ng molasses. Binibigyan din namin sila ng pampurga at panturok para mamiminti namin ang kanilang malusog na pangangatawan. Saka regular din ang aming pagbibisita dahil nga po malalaman namin kung ano po ang sitwasyon ng aming mga alagang baka. Sa ganitong sistema ng aming farming ay masasabi ko talagang purely organic yung kinakain ng aming mga baka dahil nga po ay mga sariwang damo at ang painom sa kanila ay galing din sa batis. Kaya malulusog ang kanilang mga pangangatawan. Mapapansin niyo po yung mga damo ay matataas pa at sobra-sobra pa sa kanilang pakain. Ganito po ang aming sistema sa farming namin sa, sa pag-aalaga namin ng baka sa farm. Sana po na-inspired kayo sa pag-aalaga namin ng mga baka at makapagbigay sa inyo ng tips at kaalaman. Thank you po sa panonood. God bless.